Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun.
Ayan.
Marius.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayun mga kalingap, magandang hapon po sa inyo, magandang gabi. At kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin, gagawin mga video. At siyempre po mga kalingap, huwag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po mga kalingap, ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, na araw-araw, oras-oras nandito po sa uh, mga uh, sa ating sa pagtulong po ano, sa paghahanap ng mga tinutulungan. Kaya po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa isang bayan po dito ng uh, bayan, hindi ko po alam kung anong klaseng bayan to, probinsya ho ata ito. <laughs> Mga eh, kung makita ho ninyo, nandito po tayo at uh, dito malayo po ang uh, kalsada dito. Naglakad ho ako ng malayo. Kaya Uh, ito po, nandito po pala ang karamihan ng mga mahihirap dito. At narating po natin. Ano po? At uh, meron nga po tayo ditong uh, nakita uh, na isa pong lola. Siya po ay payat na payat na at uh, yun po nanginginig pa nga nung habang nakita natin na gusto kong magpatulong. Ayan po mga kalingap, at puntahan ho natin. Tanungin natin kung ano yung maitutulong natin sa kanila. Ayan po mga kalingap. Ayan po mga kalingap, so nandito po tayo. Tabi po pala ito ng Tabi po pala ito ng uh, ayan po Nay, dito ka po. Ayan po, nasa tabi po pala tayo ng ilog mga kalingap. Ayan no.
Opo.
Ayan. Andito po si nanay. Nay, ano pong pangalan mo, Nay?
Adelisa Santua po.
Adelisa Santua.
Opo.
Ayun. Ilang edad na ninyo po?
Ano na po, sixty-seven.
sixty-seven na kayo. Ay, kun. Pero po parang hindi pa halata. Nasaan ho yung asawa nyo?
Matagal na pong patay.
Ah, so hindi na ho kayo nag-asawa muli.
Pitong taon na po. Ayaw ko na po mag-asawa.
An nasaan ho yung mga anak nyo?
Ano po, ito po anak ko yan. Tapos po, yung anim po.
Ilan po yung anak ninyo? Anim ang anak ninyo.
Opo.
Ayan.
May mga asawa na po lahat.
Ah, may, so, ibig niyo sabihin, mag-isa lang kayo dito sa solo na lang po kayo.
Opo.
Ayun.
Ano?
At uh, ito naman, ito po ang bahay ninyo. Yung nasa likod nyo, ang bahay nyo.
Opo.
Ayun. Ah, pwede ko ho bang makita yung bahay nyo? Nay, parang kakaiba po ang bahay ninyo, ano? At uh, Ayan po mga kalingap, pupuntahan natin ang bahay ni nanay. Ano nga ho yung pangalan, ang pangalan nyo?
Adelisa Santua po.
Adelisa.
Santua po.
Ayan po, Adelisa San, Adelisa Santua. Ano mga kalingap, pupuntahan nga ho natin yung kanyang bahay ni Nanay Adelisa Santua daw po siya. Ayan ho mga kalingap, kung nakita nyo ho. At iikot ko muna ho kayo dito. Ayan ho. Ang cute-cute ho. Oh. Ayan ho. Parang ang sarap itapon. <laughs> Parang sarap itapon sa tabi ng uh, kano. <laughs> Hindi naman po. Joke, joke, joke lang po kasi uh, kwan lang po. Oh. Kung makita nyo yung kanyang haligi ay parang uh, braso-braso lang ho. At ayan po, uh, pasukin din natin para malaman natin at makita. Ayun. Pwede pa makatuloy dito sa bahay nyo, Nay.
Opo.
Ayun.
Opo.
Andito mga kalingap, pumunta na po tayo dito sa kanyang bahay. Eh dito po kayo natutulog.
Opo.
Ayun, talaga po.
Nagiba na po ang bahay ko.
Ayan.
Kaya nagpagawa po ako sa anak ko ng maliit lang po.
So ngayon, mula nung nagiba po ito na yung bahay nyo. Ayun.
Kuya Bal.
Pero may nakapunta na ho ba dito ang vlogger sa inyo dito sa...
Wala. Wala pa po.
Wala pa akong nakapunta dito sa dito sa banda ninyo? Wala pang nakapunta dito.
Wala pa.
Ah, bakit na naiiyak kayo? Eh, si Lola talagang emotional po siya. Kasi po nag-iisa lang po dito sa
Matagal na, matagal na po ako nga, <laughs> ano, mga aki ko man po di maasahan.
um,
Pagmayo po ako sa totoo lang po. Pagmayo kong pagkaka, nangahagad ako sa mga aki ko. Pag binabaha po kami digdi, nakikitira lang na ano kami dyan sa may mga aralang ko na ano, harong.
ay binabaha, binabaha kayo dito.
Hida, hida po kami marayo po. Maghapon lang po digdi ng oras. Kaya ako haloy ko na po talagang inaano. Salamat po. Salamat po. Sana po ay pag ako po naharungan, may may daga man po ako duman na sadit-sadit. Duman po ako mapaharong. May harong po ako duman ni ano. Ay nagaba lang po. Pigayo lang kami tugaan na. Igwa man daw po. May makukuha. Mayo po. Mayo po. Kaya ako talaga po, ano po, pag ako nagsusulo-sulo, sabi ko sa Malapang, tabangan man po ako. Pakusugon man po ako, totoo po. Pakusugon man po, man po ako Malapanginoon. Sulo-sulo lang po ako ang mga aki ko po, sa totoo lang po. Di man po talaga maasahan.
Ayun po, palagi na lang po kayo mag-isa ngayon.
Opo, mag-isa lang po ako.
At yung mga pagkain niyo, nagluluto na lang kayo.
Opo. Pag itong halimbawa po, pag maya kong pagkakan, maano po ako dyan sa mga anak ko. Masa, nanay, nagkain ka na. Sabi ko ay, hindi pa. Nanay, bigyan kitang pagkain. Sabi ko, kunti lang, ta kunti man lang po ako pag nakain.
Ayun.
Ni minsan nga ni po, pag nagayong, ano po, nasakit baga po ang ano ko. Pag nasakit po ang dibdib ko, ang anuan, sikmura ko, nasuka po ako. Sige lang ba, ano ako ng mga ano-ano po dyan. Gagagaon ko, iinumon ko. Lang po ang anuan. Ning, yan lang po talaga pinapangarap ko talaga po, ma'am. Pinapangarap ko sa mga Panginoon Diyos na ako po talaga. Magkaano po ako.
Wahid unos.
Na sana duman din sa dati kong harong na nagaba. Sana po magkaharong manggirari ako. Maski po arog lang po kaini kasadit po.
Mm.
Arog lang po kaini kasadit.
Pangarap mo pala po na magkaroon ng bahay. Ano?
Iyo po, abo ko man po mag-ano sa mga, di man baga po sa pag-isip, ma, ang mga aki ko po mabubuot. Di po ako iniisipan, pero po, ano daw po talaga gusto ko ay magsadiri ako.
Opo. Kasi po sa totoo lang, ano, mas maganda talaga yung uh, sarili mo yung ginagalawan mo.
Opo. Opo. Kaya nakiulay po ako ng magaba po si Harong ko, sabi ko, Nunoy, gibuhan man nindo ako ning ano, kasi ako sadit-sadit lang. Sabi ko, ta, habo ko niya akong makikisaro. Ginawaan man po ako. Ginawaan man po ako. Ay, makontento na po ako. Pag ako po, kontento ako, sabi ko nga ni po. Ta, ako na po ang nag-arano ka ini, mga tiklad na ini. Utay-utay po ining pinag-anuhan ko. Makako ako ning one seventy-five. Ano na po, fifty, twenty-five ng tiklad. Kaya ano ko po, makako na naman akong anuan, one seventy-five. Mabakal na naman po ako para makaano po sa awa ng mahal na Panginoon Diyos. Yan lang po ang inaano ko talaga. Di lang po kita ma'am makalingaw sa mahal na Panginoon Diyos. Yan po talaga.
Panalangin lang palagi.
Opo, yan talaga po inaano ko. Sabi ko, mahal na Panginoon Diyos, sana, sana po niya ako magkarong man ako maski sadit-sadit naman sa sadiri kong daga. Opo, sadiri ko man po ito tinaw manapit ito sa kuya. Unyan po, sa awa ng mahal na Panginoon Diyos, salamat po, Ama ko, salamat po.
Ano?
Talaga po, mula po magsimula ako dito, na ano, nagpapawid ako, nagtitinda akong isda, mga, hi, mga hipon, nagtatalok po ako. Sa maghapon po na yan, mamunyan lang po talaga, sa totoo lang po. Di ko na kaya, kaya ta ang likod ko na po ang nagayong ano, likod ko na.
Mm.
Ilang taon na po kayo la?
Mag sixty-seven po.
Mm. At uh, binabaho oh, kayo dito sa kuwan na to?
Opo, binaba po, kaya po gusto kong maglipat.
Ah.
Kuya duman sa ano, gusto ko maglipat na magsadiri akong maski sadit-sadit lang po. Taang,
Ibig ko sabihin, meron naman pala kayong lupa. Malayo lang po dito, malapit lang dito.
hindi po, malapit lang po. Malapit lang po dito.
Yun nung pang araw-araw ninyo, ninyo dito, halimbawa ho, mga kwan, na, na sa mga pagkain ho, kwan naman kayo.
Ay, marami po ako, ma'am, ng ano, marami po po yung mga saging.
Na minsan nag, ah, nagsasaging na lang po kayo.
Opo, mayroon po baka may mga bunga man. Pag ano, gugutaan ko, lalabunan ko.
Mm.
Nakakaraos na baga po sa awa ng mahal na Panginoon Diyos talaga po. Di ako nag, di ako naghahambog po talaga.
Paano po pag wala ng bunga ang saging?
Sa totoo lang. Grabe ko po.
Ayan po, Nay, ano ngayon po, Nay, bibigyan muna po kita sa kay sa kuwan ko lang po ng makakaya ko po, ano, bibigyan muna po kita ng panggastos ngayon at uh, pagpasensyahan mo na po yung uh, ating ibibigay, ano po, uh, pagpasensyahan mo na po. Sige na po, Nay.
Salamat po.
<laughs> Talaga pong uh, nagkukuhan na po kami, Nay.
Salamat po. Salamat po.
Ayan. At uh, alam mo, Nay, yung mga, opo, wala pong kuwan, ganyan po talaga kami talagang ah,
Salamat po. Patalisay nga ni po ako ngunyan.
mm, that's it. Anong gagawin niyo naman sa Talisay?
Ay, ma, ano po ako, ma, tadigdi po ang mahal baga po. Duman ang mga two hundred mo na ibabakal mong asukar, sabon, asin, mga gamit po digdi. Mayo ma'am, mayo man po akong mga gamit na ano,
Eh, pamasahe niyo pa po.
Mm.
na mga pang ano-ano. Ay digdi po ang kamahal-mahal po na maray. Kaya nga ni po ako natatambakan ng labahan ta. Pag mayo sabon, di po ako nakakalaba. Pag mayo.
Sana po, Nay, ano, hanggat hindi pa natutupad po yung mga yung mga gusto niyo pabaya, ano po, sana po magdasal muna po tayo. Dasal lang po tayo, malay po.
Sige lang po ang dasal ko, di po ako nang ano.
Opo, malay mo po, uh, balang araw eh matupad din po yung mga pangarap natin, ano. At habang hindi po yun na uh, at uh, hayaan mo po at dadalawin kita dito para mabigyan man lang kita ng uh, grocery or uh, uh, bigas. Ayan po, huwag ka mag-alala, babalikan po, babalikan po namin kayo dito.
Salamat po.
Ayan po. Kahit malayo ito, uh, ilan ho itong kwan dito?
Salamat.
Medyo malayo ba ito? Malayo sa uh, okay lang po, pupuntahan po namin kayo.
Ano mga kalingap, at narinig naman ho natin at nakita natin ano po yung uh, kahilingan ni Nanay Adelisa Santua. Ayan po, dito po yan sa bayan pa rin po ng San Jose. At uh, kahit to malayo itong sa kanila ay talaga pong pinilit namin mapuntahan itong lugar nila. Dumaan po kami sa Palayan, sa Danawan, sa may putikan. Buti na lang po hindi kami naputikan at uh, siguro hindi naman ho kami papayagan na maputikan dahil ho, ang ginagawa namin ay isang pagtulong po. At siyempre po mga kalingap, uh, uh, wag po natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong pong lingkod, Marios Vlog po, na sana po palagi nating suportahan. At
Sa amin.
Buti nga ni semento din dito sa ano, Pilapi.
Tubigan po iyan papunta sa amin.
Ah.
ayan po mga kalingap, sa ngayon po sinamahan po tayo ni Lola, ano, at habang naglalakad po tayo at uh, natanong nga ho natin kung saan siya pupunta. Ay di ba ho nabigyan naman ho natin siya ng kas, ano, bibili raw siya ng bigas. Tama-tama ho mga kalingap, meron ho akong bigas doon sa motor na pang-ayuda din ho. At uh, ibibigay na lang ho natin sa kanya. Ayan. Kaya ito mga kalingap, kung nakita nyo ho, oh, ang kuha namin. Nakatapos na po tayo dito, nag, nagpaalam tayo kanina doon. Ayan, sumama siya sa atin. Ayan, oh, kung makikita nyo itong nilalakaran natin, no. Talagang malayo po yung kalsada. Eh, at maganda ho dito, maka <clears throat> dito po pala, wala pa hong nakakarating dito raw na mga tulad ko na mga itong mga kalinga po, yung mga vlogger po, wala pang nakapunta dito. At uh, siguro kaya hindi pa ho nila alam.
Ayan o. Ayan. Nasa gitna ho tayo ng mga isla. Ayan. Ayan ho. <clears throat> Sobrang init. At uh, pabalik na ho tayo doon sa ating pinanggalingan. Sa ating service. Ano po? Kasi mga kalingap, ah, dito po kaya hindi po ako nagdala ng bigas dito, no? Kasi ang layo po, ano? Ang layo. Dito po magdadala po ako eh. Malayo ang lalakarin. Kaya, ayan po si nanay. Sumama, dahil uh, yung pala bibili rin ng bigas. Mabuti na lang po mga kalingap, meron po tayong uh, bigas doon sa ating motor. At uh, sa kanya talaga po mapupunta. Ayan o.
Kung bibilisan nyo ho ang paglakad dito, abutin ka naman ho ng mga uh, thirty-five minutes, marating mo yung bahay nila. Ayan po. Ayan. Wala pa, malayo pa po tayo. At uh, ngayon po ay mainit na ano. Kung makikita nyo, meron pa tayong uh, face mask ngayon. Ayan.
Ng bigas. Kasi may bigas ka na.
Opo. Opo.
<laughs> O, sige po.
Hindi na po.
Oh, babalik.
Bibili na lang po akong ulam.
Hmm, o, sige po.
Opo.
Meron ka naman naman pong cash ano kaya. Ah, sige po.
Opo, opo. Babili na lang po akong ulam.
O, sige po, Nay.
Saka po mga ano, asukal, kape, gatas-gatas po.
Okay po. Hmm. Hmm.
Mabili na lang po ako.
Naubos na si